Hi and welcome back to Learn with Kingkay. Guys, meron kayong nakikita na cashback dyan sa ating transaction history sa ating Gcash. Well, kung gusto mong malalaman, please watch this video. Paano ang ginawa ko dito at ano ang ginawa ko? Once na bumili kayo ng Kopiko Twin or Kopiko Single or any Kopiko product, wag na wag niyong baliwalain dahil dito sa likuran meron siyang only cash, guys. Ayan, may only cash at nakikita nyo sa code or through code, maaari tayong magkakapera, guys. So pagka-open nyo nito or pagka-use nyo po ng laman, ayan, i-open nyo po siya at dito sa loob meron kayong nakikita dyan na code. Ayan. So meron namang instruction kung paano nyo po gagawin. So pagkatapos ay pupunta lamang kayo sa inyong Facebook. Ayan. Pupunta kayo sa inyong Facebook, guys. Ayan. I-search nyo ang Kopiko Philippines. Pagka-search nyo ng Kopiko Philippines, guys, i-follow nyo siya. Okay. Pagkatapos po, ayan, dito naka-attach lahat yung mga nananalo at lahat ng mga code na binigay sa kanila ay maaari at may possible na po tayo mananalo ng about 1 million pesos. Ayan, katulad nito guys dito. Ayan. Kung ang code mo ay nabunot ng Kopiko Philippines guys, ay maaari kang mananalo at saan nila ito kukunin, isisend sa'yo or saan mo maklaim. Maklaim mo through your Gcash account guys. So pagkatapos po niyan, dito sa ating messenger, ayan, mag-message po tayo sa kanila dito sa loob ng ating messenger guys. Punta tayo sa ating messenger at katulad nito, okay, ito yung claim natin or sample sa inyo na kung paano ko ginawa. Okay, so pagkapasok natin dito sa loob ng messenger guys, tinype or nag-search po ako dito ng Kopiko Philippines. Once na nakita nyo na po yung ganyang logo po, okay, itap nyo po siya at dito nyo po ilalagay yung inyong code. Itong nakita nyo po sa ating sachet, okay? So pagkatapos po niyan guys ay merong nakalagay dyan sa bungad ng get started. So itap nyo po yung get started and then pagkatapos guys, it's just about your personal information, no, na ibibigay sa kanila. At dito sa baba, just follow the instruction lang guys. Napakabilis lang po nito. Okay? So dito sa baba, ayan, ano ang contact number. So dapat yung contact number natin guys ay naka-registered sa Gcash or naka-Gcash fully verified tayo guys, no? And pagkatapos po, meron tayong redeem na 5 pesos. So yung ating pinambili ng Kopiko product, hindi po masasayang guys dahil kung sa halagang 14 pesos na po ito ngayon, may redeem po tayo na 5. So bale, ang ginastos lang po natin, it's about 9 pesos sa ating twin pack na Kopiko kasi ang 5 pesos na ating na-redeem napunta po sa ating cashback sa Gcash. So nakikita nyo po yan ito guys, cashback no, dito sa Gcash. Ayan, 5 pesos po binalik ni Gcash sa atin. Pagkatapos guys, ayan yung ating sinubmit na code. Ayan yung code na to na binigay nila sa atin nga pala. Itong may bilog na pula. Okay. Ito yung ginamit natin para i-follow yung instruction nila dito. Itong link na to guys, itatap nyo po yan at pagkatapos dito nyo ilalagay ngayon ang code na ibinigay sa inyo na itong sa itaas para po maklaim nyo po yung inyong redeem cashback. And then pagkatapos po guys, once na nagawa nyo na po yun, <clears throat> pwede nyo nang i-check sa inyong Gcash kung pumasok na po yung pera or yung cashback mo from Kopiko Philippines. And that's it. Sana nakatulong to sa'yo at wag na wag niyong baliwalain ang kahit na anong pack dahil may unli cash everyday ang ating Kopiko Philippines.